So yo, what's up mga kabagang? Another reaction video na naman ang ating inilalabas. Pero bago yan, no, shoutout muna. Kung alam naman natin ngayon, no, na pumanaw na ang isa sa mga pinakasikat na mangguguhit sa Japan na gumawa ni gumawa ng Dragon Ball, gumawa kay Goku. Okay? Shoutout kay Akira. Ayan, si Akira Senpai. Ayan, no. Salamat sa magagandang dulot mo, magagandang likha mo, especially kay Son Goku at yung kanyang tropa, no? Dragon Ball. Okay? Sa mga batang nineties dyan, alam natin eh, isa yan sa, isa sa pinaka sikat, no? Kumbaga ngayon, may mga Naruto, One Piece, pero si Goku pa rin talaga. Okay, ang O G ng anime. Okay? So, balik tayo dito guys, no? Kung kahapon, okay, or sum- nung mga sumunod na mga araw, okay, mga nakaraan, is naglabas si Skusta Clee and Flow G ng tatlong magkakasunod na kanta. Okay, yung Angas, Deserve, at yung Inggit. Yan, okay. Kala ko nga tuloy-tuloy hanggang mag-weekend, pero hindi, tatlong kanta lang inilabas nila. And then suddenly, pak! Issa Loki, no? Si Issa Loki naman, no? Kung kilala niyo si Issa Loki, guys, siya yung kumanta ng Kagome, yung eh paano kung hindi, hindi na makilala. Yan, okay, tsaka yung Manifest. Yan. So ngayon nagbagsak na naman siya, no? Ayan, no? Lo Ki, Pano na ang official music video. Okay, so pakikinggan natin, bibigyan natin ng reaction video kung ano nga bang mensaheng nakapaloob sa kantang ito. Okay? So wag na natin patagalin. Without further ado, guys, let's do this sheesh. Sheesh! Game. Lo Ki Ange Oh, Angelica Reyna Castillo. Okay.
Isa.
Init to guys. Angelica eh.
I got next fighter in this beat.
<laughs>
Gising ka na ba? Ako ay nalasing sa ganda ng boses at mukha mo kung saan nakatingin ang mata. Huwag na magsapin sa paa, humiga ka, huminga at damhin ang kaba. Ito'y para sa atin talaga, guluhin nating dalawa ang kwarto. Dalawang binti mo ay ipatong sa aking balikat, di ko ililipat ang palabas.
Oh, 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 wait. <laughs> Okay. Um, nagigets ko yung kanta, guys. Nagigets ko. Parang uh, dinidescribe niya. Okay. Yung uh, ginagawa nila sa kwarto. Okay. Pakinggan nyo na lang ulit. Or pakinggan natin ulit, no? Basta yan, damdamin nyo yung lyrics, guys. Okay. So, parang may pag-describe siya kung ano yung ginagawa nila sa kwarto. Okay. Ulitin natin, ulitin natin. Simulan natin sa umpisa. Maganda yung beat, guys, ha. Tsaka yung boses ni Lo Ki, no? Talagang unique. Pag narinig mo yung boses ni Lo Ki, masasabi mong si Lo Ki yon at kanta niya yon.
Okay? Feeling ko si Lo Ki, no? Si Issa Loki, isa siya sa mga underrated rapper. Okay? When it comes sa singing voice, okay? Kasi akala natin sa mga rapper, ayun, mga mabibilis lang magsalita, kumanta, okay, mag-rap. Pero may mga rapper or artist, you know, katulad ni Skusta Clee, yan, sabihin ko na, na talagang ano, no, na talagang hindi lang pagra-rap, hindi lang speed rap yung uh, kanilang kayang gawin, kundi yan yung talagang uh, uh, kumanta, okay? At isa si Issa Loki doon, no, sa mga rapper na talagang pwedeng pangsabayan yung uh, boses. At isa pa pala si ano, si John Roa, okay, si J Roa, okay? So, isa sila sa mga artist or mga rapper na kapag pinakanta mo naman ng R and B at kung ano-anong kanta, eh, alam natin na talagang maibubuga. Okay, so, yan. Tuloy natin, ulitin natin guys, no? Pakinggan nyo mabuti kung ano yung mga kinikwento ni Issa Loki dito sa kanta na to.
I got next fighter in this beat.
Gising ka na ba? Ako ay nalasing sa ganda ng boses at mukha mo kung saan nakatingin ang mata. Huwag na magsapin sa paa, humiga ka, huminga at damhin ang kaba. Ito'y para sa atin talaga, guluhin nating dalawa ang kwarto. Dalawang binti mo ay ipatong sa aking balikat, di ko ililipat
O, di ba? Dalawang binti mo ay ipatong mo sa aking balikat. <laughs> Ay, naisip nyo doon guys, no? Bahala na kayo kung ano naisip nyo doon. Sabi niya, guluhin natin ang kwarto. Di ba? Bahala na kayo kung anong gusto nyo isipin doon, okay? Tuloy.
ang palabas. Sige sumigaw na malakas, init ang katawan nilabas. Alam mo naman na mas magaling ako sa itaas.
Oh.
Yeah,
<laughs> Di ba? Alam nyo naman na mas magaling ako sa itaas. Ah, okay. Ikaw na, self-explanation na to guys. <laughs> Okay. Kasi baka mamaya magkamali ako ng explanation. Di ba? At least, no? Ako alam ko kung ano sinasabi niya. Nai-imagine ko. Pero ayun, kanya-kanya tayong pag-unawa. Malalaki na kayo, nakakanood na kayo sa YouTube eh. <laughs> Jarot lang. Okay, huwag niyo na pansinin to si Pompompurin ko sa ano ah. Para hindi na ako naghawi-hawi, no? Hinarangan ko na siya. Okay? Para purong noo na lang. Ulitin natin guys. Okay?
na malakas, init ang katawan nilabas. Alam mo naman na mas magaling ako sa itaas.
Ooh.
Yeah, would you be my baby? Be my lady. Come on, let's go crazy tonight.
Na ano ako sa ano, no? Gusto kong intindihin yung kanta guys, pero si Angelica eh, no? Masyadong maganda dito. <laughs> Angelica! Anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nandiyan? Ulitin natin guys, ulitin natin. Um, alam ko naman gusto nyong ulitin ko eh. Kunyari pa kayo eh. <laughs>
Be my baby, be my lady. Come on, let's go crazy tonight.
Oh?
Paano pag hindi mo na ko kailangan? Paano pag hindi mo na mapakinabangan? Paano pag hindi mo na ko kailangan? Paano pag hindi? Yeah.
Ah, so yun yung ano, title, Pano na? What if? What if tuloy? Ano ba English ng paano? Ano English ng paano? How? Paano na? Tama ba? What if din yun? Paano na? Paano kung? What if? No, ganun din naman eh, no? Tama ba? So, ayun yung chorus. Ayun yung siguro yung meaning din, no? Kung paano na, paano kung di mo kailangan, paano kung hindi mo na ako mapakinabangan. Okay? So, alright. Hindi ko pa siya totally gets, pero siguro ayun yung tungkol, no, sa lyrics. Kasi ayun yung title eh, Pano na eh. No, pakinggan natin ulit, guys. Pakinggan nyo yung chorus, okay?
Pag hindi mo na ko kailangan?
Sabay, sabay, sabay.
Paano pag hindi mo na ko kailangan?
Yan, no?
Paano pag hindi?
Ah, nga?
Yeah. Hey, paano pag hindi mo na ko kailangan?
Di mo na ko kailangan
Paano pag hindi mo na mapakinabangan?
nabangan.
Paano pag hindi mo na ko kailangan? Paano pag hindi?
Stream yan.
Hawak ko na mga
Ano yan? Sponsor niya ba yan? Yung Stream Gaming? Ito, ito, ito. Yan. Yan. Ano yan? Anong ano yan? Sa mga nakakaalam, no? Comment down <laughs> below. Di ko rin alam bakit nila pinokus, no? Pero, sponsor ba yan? Baka sponsor, no?
Hawak ko na mga pampasaya. Paano kaya pag wala na? Baka di ka na sumama.
Tsaka ito pala, guys. Ayan, yan, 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 yan. Anong tawag yan? Anong tawag yan sa mga inumin na yan? Ano kaya nare-representa niyan? Okay. Ano yan? May sakit ba si sa Lo Ki, si Angelica? <laughs> Pero alam ko naman na may ano yan, nire-representa yan, okay. Drugs? Ano ba? Hindi natin sure, guys, eh. Okay? Hindi pa ako nakakita ng actual drugs, eh. No? Gamot, oo. Pero yung mga, alam nyo na, mga party drugs, hindi, wala, wala akong idea yun dun. Okay? Anyways, no, sabi ko nga sa inyo, eh, self-explanatory na lang, no? Kasi medyo technical, okay? Medyo uh, direct to the point naman yung kanta ni Issa Loki, pero di ko pa ma-absorb kung ano yung pinaka-meaning. Okay, kasi syempre, alam naman natin sa bawat kanta, di ba? Katulad nga sinasabi ko sa mga reaction video, no? Hindi lahat ng rapper rekta kung sumulat, rekta magbigay ng mensahe. Yung iba may, uh, may context behind. Okay, may kwento sa bawat uh, uh, liriko, pantig, okay, vers- verso. Okay, so dito kay Lo Ki, dito sa Pano na, no, hindi ko pa siya maisip kung anong pinaka-context, anong meaning, okay? Pero kung pakikinggan mo lang, okay, maiintindihan mo naman. Okay, pero yung pinakamalalim or yung talagang ibig sabihin, eh, for me, hindi ko pa matukoy.
Okay. Pero tuloy natin.
Di ka na sumama, baka mawalan ng gana, at baka bigla na lang lumisan. Dahil para sa'yo madali lang. Narinig ko sa'yong kaibigan, sanay ka na daw namang iwan.
Oh.
Mukhang naiingit ang iyong bestie. Sama mo kasi siya dito next week. May dinala akong Hennessy. Sabay tayo manood sa Netflix hanggang sa magumaga na. Kasya naman tayong tatlo dun sa kama, yeah. Pero
Oh, kasya naman tayong tatlo dun sa kama. Alright. <laughs> Sana all, Lo Ki. Sana all, no? Angelica. Baka Angelica. Dito, lipat natin, no? Dito, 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 dito.
Netflix hanggang sa magumaga na. Kasya naman tayong tatlo dun sa kama, yeah. Pero paano pag hindi mo na ako kailangan? Paano pag hindi mo na mapakinabangan?
Grabe. Kaya si, si Angelica.
Paano pag hindi
Nabalik natin konti, guys. Okay. Balik natin, no? Ayun, no? Parang dito sa part ng legs niya. Yun, parang ano, ano yan? Be, balat, no? Parang ganun. Okay. Sugat. Dating sugat.
Paano pag hindi mo na ako kailangan? Paano pag hindi? Yeah. Hey, paano pag hindi mo na ako kailangan?
Wow, wow. Wow, wow.
Paano pag hindi mo na mapakinabangan? Paano pag hindi mo na ako kailangan? Paano pag hindi? Yeah. Paano kung hindi mo na ako kailangan?
Grabe.
Paano kung hindi na?
Oh, galing.
Paano na?
Galing nun, guys, no? Katulad nga sinasabi ko sa inyo, no? Napaka-underrated ni Lo Ki pagdating sa kanyang singing voice, okay? Kumbaga mararamdaman mo talaga na may boses din to, no? Hindi lang siya rap talaga, okay? Tsaka ang ganda nung ano, ang ganda nung, uh, alam natin may auto-tune to, pero 'di ba? Kahit sabihin mong may auto-tune ka, pag pangit yung <laughs> boses mo, malalaman at malalaman naman natin yan eh, no? Kapag uh, bumibirit ka. <laughs> Okay? Pero sa kanya hindi eh, no? Kumbaga normal lang. Okay? Masasabi mo may auto-tune, okay? Hindi naman nabago yan, guys. Pero I think, okay, kahit pakantahin mo ng ano to, acapella, no? Walang halong mga mix or effects itong si Issa. I think I think guys, may palag-palag pa rin voice nito. Isa pa guys, lipat natin dun sa solo niya na bumibirit siya.
Kailangan? Paano kung hindi na?
Hindi na.
Paano Na.
Mga flex-flex na lang ni Angelica ngayon. Okay, humihina na. Tapos na ba to? Feeling ko guys, tapos na to. Alright. Ayan, tapos na nga guys.
Sama mo kasi siya dito next week. May dinala akong Hennessy.
Okay. Meron pa ba?
Sabay tayo manood.
Wala na, no? Anyways, okay, lipat natin dito. Saan ba maganda yung ano? Ah, ah, dito lang kay Angelica.
Let's go.
Dito lang kay Angelica. Lipat natin. Ayan. Okay, ayan. <laughs> Anyways, guys, ano, so yung kanta ni Lo Ki na Pano na, okay. Aminin ko sa inyo, okay. Medyo hindi ko talaga ma- magets yung pinaka-meaning niya. Pero base, okay, based dyan sa title, okay, Pano na, at based dun sa pagkakanta ng chorus, is what if, okay, what if wala na akong career, what if wala na akong pera, and what if wala na yung mga luho o kasikatan kong taglay, okay. Baka isang beses, okay, sa ngayon, okay tayo, pero at the end of the day, iiwan mo na lang ako sa ere. Okay? Tsaka may nasabi nga siya din sa lyrics na parang ano, di ba? Parang sabi nga ng bestie mo na madalas ka daw mang-iwan. So parang ganun siguro. Okay? I think ito ay isang kwento ng isang lalaking magtatanong, no, na parang nasa kanya yung kapangyarihan ngayon, power, fame, money. Okay? Pero what if kag-, kapag nawala na yung mga ganong bagay, okay? Hanggang saan yung itatagal ng babaeng gusto niya sa kanya? Okay, kasi baka mamaya, no, iniisip din naman natin, no, in reality check din naman, eh, no? Minsan maiisip mo, no, what if nga kung wala ka ng pakinabang sa partner mo, okay, mag-i-stay pa ba siya sa'yo or hindi? Okay? So, hindi natin naiiwasan yan, guys, eh. <laughs> Okay? Di natin control ang bawat isa, ultimo yung partner natin, okay? Hindi natin siya hawak, okay? Kung gusto na tayong iwan, kung gusto kanyang iwan, kahit anong mang, anumang, uh, yaman meron ka, anumang kapangyarihan meron ka, kapag gusto kang iwan ng partner mo, eh, wala tayong magagawa, no? Ayun nga yung sinasabi natin na uh, maghanap ka ng tao, no? No, which is uh, true love, at bibigyan ka ng unconditional love, no? Kahit anong pagsubok. So, doon ko lang siya nakikita yung context na yun, guys, no? Other than that, wala na akong ibang maisip since, kumbaga, napaka-straight naman nung, ano, eh, ng lyrics, guys. Nagkikwento lang si Lo Ki na kung ano yung ginagawa nila sa kwarto and so on and so forth. And then, ayun nga, may pag-aya sa bestie, okay? Kung ayun yung bibigyan natin ng meaning, guys, wala naman talaga tayong uh, makakapa doon. Pero kung papansinin natin kung paano niya binabanggit yung chorus, yung paano na, paano kung hindi mo na ako kailangan. So, doon pa lang guys, magigets na natin, okay? Wala sa verse, okay? Wala sa verse yung pinaka-meaning ng kanta, pero nandiyan sa chorus. Okay? Ayun yung napansin ko. So, yun lang guys, okay? Shoutout kay Angelicang. <laughs> Angelicang pala, Angel, Angel Kang. <laughs> Si Angeli Khang, okay? So, uh, isa sa mga Viva Max uh, star na sikat na sikat din ngayon, no? Anyway guys, so ayun lang yung aking uh, naging reaction video. Kung parehas tayo, like mo yung video natin. Kung hindi, no, kanyang perspective, di ko talaga alam kung ano yung pinaka-best or pinaka-fit na explanation. Pero ayun, ginawa <laughs> natin yung best natin para at least mahukay natin. Okay? So shoutout sa inyong lahat, no? So please, uh, do share, do like, comment, and also siyempre, subscribe muna tong ating channel kung gusto mo pa makarinig ng mga iba't ibang reaction patungkol nga, okay, sa iba't ibang artist. Okay, hindi lang uh, sa kanta tayo magre-react, no, kahit sa anong issue ng pamumuhay. <laughs> Okay guys, so yun lang guys, is one and only Kabagang T V C B. Support natin O P M, okay, lagi natin silang palaganapin at higit sa lahat, tangkilikin. Okay, maraming salamat Kabagang. Peace. Sheesh. Paano na? Eh, paano na? Hindi, charot lang. <laughs> Iba yon guys. Kagome yun eh. Shout out!